Come on na. Gilid lang. Uy! Parang hindi kaya ng payong ko, nak eh. Hindi kaya ng payong ko yung lakas ng hangin. Ayan, si Happy and ako. Ayan, kaming dalawa. Halika na. Ayan, o, diba? Kalmado lang yan si Happy lagi, guys. Saan ka na, nak? Ang aming laging tinatawiran ay ito. Kaunting pagkakamali mo lang dito sa kalsadang to, pwede kang masagasaan. Kaya si Happy marunong makinig. Wait lang na. Yan yung kalsada. Madami pang dumadaan na sasakyan. Hindi po. Let's go, P. Diba? Nakita nyo? Sinabi ko let's go. Doon lang siya. <laughs> Hello po! <laughs> Ayan siya. Maulan. At pero kailangan namin na ayan, mag magwiwi. Kasi hindi naman si Happy umiihi sa loob ng bahay. Ganyan, madilim-dilim dito ang kalangitan, pero paggabi na din naman kasi, tsaka mahangin. Mahangin. Ayan si Happy. Ayan, basa na naman siya lagi simula nung paglabas niya kaninang umaga na mga alauna, alas dos, tapos ngayong alas singko, alas sais. Ayan, sobrang basa na naman siya lagi. Pero kahit nababasa siya guys, pinapatuyo lang namin siya at pinupunasan ng maayos after hugasan yung paa niya. Hindi namin siya nililiguan ng madalas kasi alam naman natin na pwede magkasakit yung mga dogs natin pag pinaliguan natin lagi. So ang ginagawa namin, pinapatuyo lang namin siya. Tapos dinadamit-damitan ko nga siya guys para hindi siya maano, hindi siya magkasakit. Ayan, kailangan makawiwi ito guys ng maayos. Yung tipong pag umuupo siya, wala na siyang naiihi. Kasi ang next na labas niya is alas diyes na ng gabi. Uy, grabe, hindi ata kaya ng payong ko yung hangin guys. Nakakap naman ako. Oh my God. Oh my gosh, oh my gosh. Nakakap naman ako. Kaya, pag nilipad tong payong ko, meron pang nakaprotect sa ulo ko. So, ito si Happy. Ayan.